Bumilis ang inflation rate o galaw sa presyo ng mga bilihin noong Mayo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 3.9% ang inflation rate noong nakaraang buwan, mas mataas kumpara sa 3.8% na datos noong Abril. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, ang pagbilis sa galaw ng inflation ay dahil sa mabilis na pagtaas ng presyo ng tubig, kuryente, krudo at transportasyon. Una rito, binanggit din ng Bangko Sentral ng Pilipinas na may epekto rin sa presyo ng mga bilihin sa bansa ang paghina ng piso kontra dolyar. Bilang tugon, sinabi naman ng National Economic and Development Authority o NEDA na sinisikap ng gobyerno na patuloy na ipatupad ang mga reforma upang maaksyonan ang mabilis na inflation. Sa kabila nito, ang 3.5% na year-to-date inflation noong nakaraang buwan ay pasok pa rin naman sa target range ng gobyerno sa pagitan ng 2 to 4%. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.